Musta mga kabakyard, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. So, sa ngayon, nandito po tayo sa ating munting manukan. At hindi pa nga po natatapos yung pagpapalit natin ng bubong. Pero sa gitna na lang, ayan o. Ayan mga kabakyard o. Yan, bale ang kulang na lang yan ay yung sa gitna. At siguro next week, ngayong weekend, matatapos na natin yan. May hiwalay na video naman po yan mga kabakyard. Sa ngayon, nandito tayo sa loob ng ating munting manukan at maglilipat tayo ng ating mga uh, pulit mga kabakyard. Bale, ang isang limber kasi natin ay wala ng laman. So, itatransfer natin yung mga pulit natin from brooder to limber. Silip natin. Ay mga kabakyard, oh. Medyo malalaki na kasi. two months na sila. Kaya kailangan na natin ilipat ng kulungan. Kailangan na natin silang ilabas ng brooder mga kabakyard. At malalaki na sila. Ayan. Magiging crowded na sila dyan. Medyo maliit ang brooder eh. Ang ingay ng aking bunso mga kabakyard. Sasama daw siya kay Papa. Ay, mga kabakyard, medyo malalaki na sila.
Wala.
Kailangan na talaga sa mas maluwag na bahay.
Wala.
Ilap. Bali lima sila mga kabakyard. Actually mga kabakyard, hindi sila mga heritage chicken. Kagaya ng nasa loob ng manukan na ito. Mga manok panabong sila. Kaya lang, since na hindi naman tayo nagsasabong, ang tawag ko sa kanila ay manok pang-ulam. Mga pang-ulam na lang yan mga kabakyard. Yan, tuwan-tuwa sila mga kabakyard oh. At nakakapanuka sila ng mga ano, Natural na pagkain mula sa lupa. Ayan. Maganda sana kung may anay.
Wow. Last one. Last na lang. Wala na, oh. Sa kakambal mo na lang. Pero kulang sa'yo.
Ah, ah, tigas. Ayan, nag-iingay yung aso eh. Baka mapila yan. Ayan. Gustong agawan ng mga heritage chicken. Ating kaber.
Hello, andito.
Ah, matatakaw sila mga kabakyard. Hmm.
Oh, sarap kumain.
Ilang panahon pa, pang tinola na yan. Tapos ito mga kabakyard yung susunod na ililipat natin. Ayan o. Kaso may ilaw pa sila. Gawa nung may mga bata pa dyan. Hindi, pare-pares ang edad dyan mga kabakyard. Pinagsama-sama ko lang sa isang brooder. Dahil magastos sa ilaw. At magastos din sa brooder. Ayan. Ayan ang susunod natin na ililipat. Marami yan, mahigit sampu. Ayan. Halo-halo yan mga kabakyard. Meron dyan mga heritage chicken. Meron ding mga manok panabong. Ayan. Magpaparami tayo uli. Pang katay-katay lang, pang ulam. Ano. Yun. Yung malalaki mga kabakyard, mga heritage chicken yan. Halos kasing laki na nung ibinaba natin. Pero yung ibinaba natin, mas matanda yung kaysa dito. Mas malalaki lang ito, gawa ng mga lahi ito ng kabir. Yung lima. Ayan o, yung lima dyan na malalaki. Pero yung maliliit dyan mga kabakyard, mga manok panabong yan. Ah, hindi pala manok panabong, manok pang ulam. At hindi naman tayo nagsasabong. Ayan, ayan ang aking mga Brahma. Ayan. At itong aking makulit na Olive Egger. Ah, mga kabakyard. Oh. May bulaklak yung ulo. Ah, mga kabakyard, hanggang sa muli po ano. Shinare ko lang yung ating bagong lipat ng mga pulit saka pakirel. So kasama natin ang aking bunsong makulit. Sasama daw siya kay Papa. So salamat muli sa sandaling pagsama sa aking munting channel mga kabakyard. At salamat na rin po sa patuloy na suporta. So sa lahat ng mga viewers natin dyan, mga subscribers, isang mapagpalang araw po, lalong lalo na sa ating mga kababayang O F W. Mag-ingat po kayong lahat dyan. At maraming maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli. Bye-bye.